Sumipa naman ang presyo ng mga gulay sa Pasay City kahit pa nag-umpisa na ang panahon ng anihan. Ang mga pinakahuling presyuhan sa merkado, alamin sa ulat ni Giselle Ricafort.
Lalo lang mapakakamot ng ulo ang mga mamimili dahil ilang gulay ang sumipa ng 40 hanggang 60 pesos ang kada kilo sa ilang palengke sa lungsod ng Pasay. Gaya sa Pasay City at Libertad Market, nagmahal sa 120 pesos ang kada kilo ng karot na dating 70 hanggang 80 pesos lamang sa Wawi Market. Mataas pa rin ng 80 pesos ang kada kilo ng kamatis na mula sa 60 pesos noon ay 140 hanggang 180 pesos na ang kada kilo ngayon. Ang kalamansi 40 pesos ang iminahal, 120 pesos na ang kada kilo mula sa dating 80 hanggang 90 pesos lamang. 5 piso naman ang itinaas ng presyo ng kalabasa na dating 40 pesos ay 45 pesos na ang kada kilo ngayon. Ayon sa Agriculture Department, inaasahang bababa na ang presyo ng mga gulay ngayong linggo kasabay ng pagsisimula ng anihan. Para sa MBC TV Network News, Giselle Ricafort, Sama-sama tayo Pilipino.